Cellphone
Yan guys, update. Update sa nasabugan ng kuryente dito. Ayun, wala pa rin yung ambulansya.
Malaria.
Ayan, so live from Malaria. Yan, sa harap ng palengke. Ayan, oh. Grabe talaga.
Bagong palengke.
Nandito kami sa fourth floor. Lakas ng pagsabog kanina.
Gulat kami lahat.
Nasunog po yung lalaki guys. Ayan, oh.
Grabe naman yung sunog, sir.
Oh, nasunog nga siya kanina. Umapoy yung ano.
Ay, yung ano kasi, yung ano na, sir, yung pantalon.
Oh, pero napatay nila yung apoy. Yan po, oh. Ayan po.
Kinakawayan na kami dun, sir. Oh. Sabi mo, sir, tagal ng ambulansya.
So yan po, tagal po yung ambulansya, wala pa. Kanina pa po yan. So pangalawang
Pilipinas nga na ba? Pilipinos, ano, Pilipino tayo.
ano ko na to, video.
Pilipinas.
So ayan guys, oh.
Tagal ng ambulansya, ilang minuto na.
Nandito kami sa school. Ang lakas talaga ng pagsabog dito, grabe. Oh.
Grabe.
Hindi ko alam kung sumabit yan sa kable ng Meralco, yung bakal. Hindi ko lang alam kasi lakas talaga eh.
Hindi yan, sir, oh, sumabit, sir.
Ha?
Ayun, sumabit to, yung may ano na yun. Yung may kawa. Yung may kawa.
Yan sumabit?
Parang di ba yung etong tatlo?
Ah, yung bakal na yan, yan yan.
Hindi yan bakal, sir. Kuryente yan eh.
Hindi, yung sa ano.
Hindi siya bakal, sir.
Hindi, ano yung hawak nila kanina?
Ay, yun yung bakal. Ganun gagawin nila, sir, oh, yung katulad dun sa kabila.
Yung bakal ang hawak. Oo nga, yun nga. Yun nga, ayan na.
Ayun. Buti naman.
Ayan na yung ambulansya guys, yan na kaya yon.
Yun na kaya yun o yung ano pa, may na-aksidente. Bilis, bilis, bilis.
Sige, huwag niyo papadaanin.
Huwag niyong padaanin. Ang bagal niyo pa magpaandar.
Ayan, yan na nga yon.
Yan na yun, sir.
Bakit ang tagal?
Ang tagal, grabe.
Traffic, sir eh. Nakikita, ano.
O baka ito naman ang mabali. Ayan guys, oh.
Bilis! Bilis! Napakabagal!
Ayan na yung ambulansya. Ayan, kararating lang.
Dali!
Ayan oh.
Pakatagal ah.
Ayan, may pulis. Ay, nandyan yung
15 minutes.
BSTMD ng Caloocan.
15 minutes wala.
30 minutes, sir.
30 minutes.
30 minutes bago dumating.
Okay, 30 minutes bago dumating ang ambulansya. So, kanina pa po kami dito.
Pilipinas nga naman. Filipino time.
Ayun, kawawa talaga yung lalaki guys. Ayun, oh.
Nakakatulog na nga yung lalaki.
Ayun, oh.
Hinihilot na nila. Ginagaling-galing yung kamay. Tsaka yung paa.
Ayan, grabe. Paano kaya nila isasakayan?
Nasaan na yung ambulansya? Malayo ah. Ayun, Teo. Ayun pala.
Ayan po. Ayan, paano akyatin?
Kitang-kita yun dun din ba, sir?
Oo, oh, doon. Dami nila doon sa kabila eh.
Kaya na ano, kaya na trauma sa
Trauma tuloy yung mga...
Ang ingay nila sa kanila.
Ay, nakakausap. Kinakausap nila.
Hindi niya din kasi pinasunog kasi kaya ginagalan niya na yung taas.
Nagawa yung ano. Ayan, dyan siya idadaan sa kabila. Dyan, oh. Dyan siya idadaan. Dyan siya idadaan banda.